Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali. Nakakita ka ng dukha, kailangan niya ang tulong, wala siyang pambili ng almusal ng anak, o kaya wala siyang pambili ng gamot ng kanyang asawa. Ang sabi ng Diyos, pag gagawin natin yung mabuti sa kapwa, sa isang talata ng Kawikaan, 19:17. Pakinggan niyo ito. Ito mga aral, hindi naman napapagtuunan ng pansin ng iba eh. Basahin natin.
Ang naaawa sa dukha ay nagpapautang sa Panginoon at ang kanyang mabuting gawa ay babayaran sa kanya uli.
O alam nyo ba yan, mga kapatid? Pag naawa ka pala sa dukha, nagkakautang sa'yo ang Diyos. Biro mo yung may-ari ng lahat ng bagay, magkakautang sa'yo? Hindi ba napakalaking bagay nito? Na pag naaawa ka sa dukha, napapautang mo ang Diyos. Eh kahit kailan eh, hindi ko kayang pautangin ng Diyos eh. Eh siya may-ari sa'yo eh. Siya may-ari ng buhay mo. Siya may-ari ng buhay ng lahat ng mahal mo sa buhay. Siya may-ari ng hininga mo. Paano mo mapapautang ang Diyos? Pero ayon sa Biblia, pag naawa ka sa dukha, nagpapautang ka sa Diyos. Kaya yung mabuting gawa, yun ang dahil kaya tayo ginawa ng Diyos eh. Tayo'y kanyang gawa, nilalang kay Kristo Jesus para sa mabuting gawa. Alin yung isang mabuting gawang gagawin natin? Yung naaawa sa dukha, nagpapautang sa Panginoon. At meron kang katiyakan, pag ang Diyos ang nangutang, hindi pwedeng hindi ka babayaran. Babayaran ka niya. Sa panahon na darating, babayaran ka ng Diyos. Walang paltos yun. Ginawa mo isang maliit lang na bagay, babayaran ka niya malaki. Hindi na kailangan ng sasabihin mo, o 20% Diyos. Ano? Thousand million percent ang patubo ng Diyos sa'yo. Pag gumawa ka ng mabuti, pakinggan niyo ho, sa isang talata ni Mateo, Kapitulo 10, 42, ganito nakasulat.
At sino mang magpainom sa isa sa maliliit na ito ng kahit isang sarong tubig na malamig dahil sa pangalang alagad, katotohanang sinasabi ko sa inyo na hindi mawawala ang ganti sa kanya.
Kahit ano pa mangyari, hindi pwedeng hindi ka babayaran ng Diyos. Isang basong tubig lang pinainom mo.
Dahil naawa ka sa dukha, naawa ka sa isang alagad, naawa ka sa kapwa. Ah, gagantihin ka ng Diyos. At alam niyo ba ang ganti, mga kapatid? Oh, basahin natin ang Mateo 25:34. Basahin natin.
Kung magkagayoy, sasabihin ng hari sa nangasa kaniyang kanan, "Magsiparito kayo, mga pinagpala ng aking ama, manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo buhat ng itatag ang sanglibutan. Sapagkat ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain, ako'y nauhaw at ako'y inyong pinainom, ako'y naging taga-ibang bayan at inyo akong pinatuloy."
Anyo, mga kapatid, pinainom mo lang ang ganti sa'yo, ali kayo. Pinagpala ng aking ama, manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo buhat ng itatagan sa libutan. Dahil nagutom ako, pinakain niyo ako. Nauhaw ako, pinainom mo lang, oh, ang ganti, buhay na walang hanggan. Ang ganti, kaharian ng Diyos. Napakalaki pala kung gumanti ng Diyos. Pagka gumawa ka ng mabuti sa kapwa, pinapautang mo ang Diyos. At pag ang Diyos ang nagkautang sa'yo, babayaran ka niya. Walang ano yon, walang paltos yon. Pagdating ng araw, babayaran ka. Hindi maaaring magkabula yon. Kaya mga kapatid, tandaan nyo, ginawa tayo ng Diyos para gumawa ng mabuti. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.